Good day everyone, kakatapos ko nga lang magpakain ng aking mga alagang baboy. Pauwi na ako nang napansin ko ang mga alagang itik ni Papa Ruel na parang mga gutom na sila. Kasi sama-sama na silang nalapit sa pintuan pag may nakikitang tao na dumadaan. Kaya naisipan ko silang kunan ng video.
Intro muna tayo, guys. Yan, nakakuha na nga ako ng pagkain ng ating mga itik, guys, kasi napansin ko nga na mga gutom na sila. Kaya dalhin na muna natin ito sa ating mga itik para makakain na sila. Ayan guys, nailagay na natin ang pagkain ng ating mga itik. Kaya ang sunod naman natin ay kukuha tayo ng tubig para makainom na sila. Ayan, kuha na tayo ng tubig. At may nadaanan tayong itlog. Siyempre, kukunin natin yung itlog kasi pwede natin yan iulam bukas. Ayan, nilagay natin sa timba. At kukunin na natin yung lalagyan ng tubig.
At syempre, dahil buhay probinsya tayo, sa poso tayo kukuha ng tubig. Ayan, kailangan natin magbomba sa poso para lumabas ang tubig. Ayan, kailangan natin punuin ng isang balding tubig para maipainom natin sa ating mga itik. Ayan guys, napuno na natin ang isang timbang tubig. Ayan, kapagod magbomba sa poso. Ayan, dadalhin na muna natin yan sa ating mga itik para makainom na sila guys.
Kulang ang isang timbang tubig guys sa ating mga itik, kaya bumalik ako sa poso para kumuha ulit ng isang timbang tubig. At dahil kapagod ang pagkuha ng tubig, maghanap muna tayo ng bayabas guys, baka sakaling mayroong bunga. At sa swerte natin guys, nakakita po tayo ng itlog. Ayan, may itlog. Dalawa ng itlog ang nakita natin. Wala tayong nakitang bayabas guys, kaya itlog lang ang meron tayo ngayon. Ayan, ang ating itlog. Ayan guys, habang nainom pa ang ating mga itik, maghanap ulit tayo ng itlog. Baka sakaling mayroon pang naiwan na hindi pa natin nakikita. Ayan, hanap muna ulit tayo ng itlog guys. Wala na sigurong itlog guys, kaya ilagay na natin tong nakuha nating itlog sa paghanap natin ng bayabas. Ilagay na natin dun dito sa timba. Ayan, dalawa lang talaga yung ating nakitang itlog guys. Yan guys, hanggang dito na lang ang ating vlog. Salamat po sa panonood. Ito po ulit ang Don and Leigh Vlog. Please like, share, comment, and subscribe. Thank you.